Ang lesson na dapat natin malaman or maintindihan o maunawaan sa istorya ng EDSA Revolution is that huwag kang magre-revolution kung wala ka talagang pagbabagong gagawin. Dahil ang nangyari lang noon ay nagpalit lang naman ng gobyerno, pero imbis na mapabuti, napasama pa. Hindi ba? So, ako lumaki kasi ako nung panahon ni Cory, no? Na talagang ang hirap-hirap ng buhay, ang brown out, Diyos mio, 9 hours, at least 9 hours per day, walang tubig, walang... Can you imagine, nakatira kami noon malapit sa Malacañang, wala kaming tubig. So, dahil nga ang hina-hina ng tubig. So, tapos, ganun din naman kung ano yung binabato nila noon sa panahon ni Marcos Sr., eh nangyayari din nung panahon ni Cory. So yun ang pinakamalaking lesson doon, no? Wag kang gagawa ng upheaval o revolusyon dahil gusto mo lamang umagaw ng kapangyarihan. Dapat magre-revolusyon ka dahil gusto mong baguhin ang society. And it must be a full change and transformation and not simply a change of people who will steal and abuse power.